Trinay ko siyang kumpunihin, guys. Dahil nakangiti na nga to. Kaso, ayaw talaga. At saka, pangit tingnan. Alam mo naman tayo mga Pilipino, hanggat kaya natin kumpunihin ang ating mga gamit na magagamit pa, ayaw natin magtapon. Pero dito, talagang wala, hindi pwede. Talagang, ayan, nakanganga pa rin. Hi mga ka-ITs! Kumusta kayong lahat? Sumingit, pumunta ng downtown. Kasi kailangan ko talaga ay may lakad kami bukas ni Lolo at wala akong masusuot na boots. Kasi, pakita ko sa inyo anong nangyari sa boots ko. At si Lolo, nagpabili kasi ng shawl. Dapat ba naman, nung namatay ang alaga kong babae, nalaglag ang resibo, kailangan ko itong ipakita sa kanya. Nung namatay ang asawa niyang babae, lahat ng mga gamit ng asawa niya, at saka sinali pa niya yung mga shawl, ayan, tinapon ko na lahat. Ngayon, naghahanap siya. Eh, wala akong mahanap. Yun, nagpasingit na siya bili ng shawl niya. Para, kasi malamig dito. Para dito. <laughs> Ganyan. <laughs> Kakalaga to ng dito 30 shekel. Sa atin, mga, magkano ba? Almost mga 300 plus. Mga 300 plus. Tapos yung boots ko, nagkakalaga siya ng, mumurahin nga lang itong binili ko eh. Tipid. <laughs> Alam niyo na, si kuripot ako. Bumili ako sa halagang 70 shekel. Sa atin, sa Pinas is 1,000 mahigit.
Sa atin. Napakasimple lang pero mahal, di ba? Eh, siyempre, kung i-convert mo talaga, mahal. Eh, may lakad kami bukas. Pupunta kami sa kamag-anak niyang namatay at wala akong masuot na boots. Sobrang lamig dito. Eh, mga sapatos ko, pag tag-ulan, nababasa. Kaya kailangan ko talaga may boots ako. May boots ako, no, isa, 2018, nabili ko. May takong kasi, kaya ko pang magtakong noon. Ngayon, pagod na ako maglakad kung makatakong, di ko na kaya. Kaya, mas gusto ko yung ganito lang na medyo mababa. Kaya ko na. Naghanap pa nga ako ng flat talaga, kaya lang, dahil sa laki ng aking paa, size 40 ako, ang hirap kong maghanap ng boots. Eh, natatagalan ako. Wala ditong alaga ko kaya nakabulyum akong magsalita. <laughs> Ayan. Pakita ko din sa pakita ko sa inyo yung tawag dito, yung sapatos kong nakangiti na. Ayan. Pangatlo kong boots to. Eh, yung dalawang boots puro may mga takong. Ito nga medyo 2 inches din to, mataas. Kaso lang, tingnan mo naman, nakasmile na siya. Ayan na, oh. Talagang <laughs> hindi na pwedeng sa atin. Pwede pa natin kumpunihin. May mga tagagawa sa atin eh. Ng mga sapatos zero, bang tawag doon? Dito wala eh. Pag may kunting gasgas lang, tapo na dito eh. Ayan ako, oh. Hindi ko naman kayang i-kumpunuhin yan. Kaya kailangan tapo na lang. Di ba? Ito, nabili ko to siya sa noong 2017 pa. Ito. Matibay din. Kaya bumigay na kasi ilang years na rin eh. 4 years na. 4 years. 5 years. 4 years. Oo. Oo, 4 years. 5, ano, 5 years. Oo. Ano ba talaga, Imelda? Ang dami mo ng years na sinasabi. Mahigit 6 years na po yung boots mo. Kaya talagang bibigay na. So, ilang taon na rin, bibigay talaga. Ngumingiti na. Tingnan nyo. Alam nyo naman tayong mga Pilipino, mahilig tayong hanggat kaya natin kumpunihin, hindi tayo bibili. Kung kaya naman madala sa ayos pa, kumpunihin, ay ginagawa natin. Pero, try talaga ako guys na gawan ko ng paraan na i-glow. Pero talagang hindi pwede, nakikita lahat. Tapos nga nga pa rin siya, oh. Nakasmile talaga siya, kaya wala. Kailangan ko na talagang bumili daw. <laughs> Nag-ano pa, no? Nagkukuripot pa. <laughs> So guys, i-unbox natin ang aking boots. Sukat natin. <laughs> Eto, napakasimple lang naman. Sukat natin. Isukat natin ang boots. Charan! <laughs> Napakasimple lang. Ayan. Okay na sa akin to. Gusto ko lang naman din na hindi ganong mataas yung takong kasi pag naglalakad, lalo na pag hawak ko si Lolo, mas nakakapagod at pag masyadong mahabang takong, baka madulas ako, madamay pa yung alaga ko, kaya maganda yung ganito lang. Mas gusto ko pa nga sana flat lang eh, pero wala akong makita dahil sa size ko na 40, kaya ang hirap maghanap ng size. Malaki, malaking paa. Lahi namin eh. <laughs> Malaking paa, mahirap maghanap. So ito guys, pero alam nyo, kung alam ko lang. <laughs> Ganun. Nung dumating na ang aking alaga, continuation lang to kahapon guys, kasi kahapon hindi ko naiano agad, hindi ko na to naituloy ang pag-filming dahil nga dumating na yung alaga ko at kailangan ko na siyang asikasuhin, bigyan ng merienda. So natigil ang aking pag-vlog nito. Tapos nagtanong na siya nasaan na ba daw yung binili ko. Kasi alam niya na bibili ako ng boots dahil nakangiti na yung isa kong boots. Pero bago ako umalis kahapon, nagpipilit na siya na bibigyan ako ng pera para makabili ng boots. Pero alam niyo na, nakakahiya naman na tatanggapin mo pa. So sabi ko, hindi, may pera ako. Sabi ko ganun. Makabili naman ako ng, ay, excuse me sa aming water refilling, maingay. So, hindi ko tinanggap. Umalis ako kahapon na hindi ko dala yung pera niya. Nung nakatapos na siyang magmerienda, doon na niya hinanap ang binili kong boots na saan daw. Tapos yun, tiningnan niya, patingin. Ay, siya, maganda, nagandahan siya. Sabi niya, magkano? Sabi ko, <laughs> kung alam ko lang. <laughs> <laughs> Magkano bili mo? Sabi ko, 70 shekel. Sabi niya, ah, okay, sige. Bayaran ko na lang yan. Ano ko sa'yo, present ko na lang sa'yo. Parang gift, ganun. Gift ko na lang sa'yo. Naku, aba, sabi kong ganun. Hindi na, sabi kong ganun, nabili ko na eh. Hindi, ibabalik ko yung pera. At nag-insist siya. Sa totoo lang guys, hindi ko ugali talagang ganun. Nahihiya ako. Pero dahil ini-insist niya, tinanggap ko. Kasi medyo parang naano na siya eh. Parang nakita ko yung pagmumukha niya na parang nainsulto na tinanggihan ko. <laughs> Kaya nag-anuhan kami, nagpipilitan na kami sa gusto namin. Siya gusto niyang bayaran, ako naman gusto kong hindi niya bayaran. So, ang nangyari, ang ending, binayaran niya. <laughs> Nakatubo pa ako kasi binayaran niya ng 100, eh 70 lang naman bili ko. Kaya sabi ko, kung alam ko lang, namili na ako <laughs> ng pero ayoko. <laughs> Kung alam ko lang, namili na ako nga medyo mas mahal-mahal. <laughs> Pero, alam mo na, nakakarma din guys. Alam mo na, nakakatakot yung karma. Kaya okay lang din to. <laughs> Takot ako sa karma. Eh, syempre, alangan namang pagsamantalahan mo yung ang matanda. Syempre, nakakatakot naman pagsamantalahan mo pa yung matanda sa pera. Kaya hanggang doon lang, yun, kasi pinilit naman niya. Siguro, hindi naman siguro masama. So, tinanggap ko na. Madalang lang din yan guys, kasi kuripot yung alaga ko. Pero no, kahapon, nagbigay siya. Pasalamat naman din ako. Kaya ito, remembrance ko na sa kanya. Mahal ko ang aking alaga kaya hindi ko magawang mananamantala sa kanya. Para ko na rin siyang magulang, tatay. <laughs> So, hanggang dito na lang ang video ko. Sana ay mayroon din kayong natutunan sa video ito. At nawa ay lagi niyo pa rin akong suportahan. Maraming salamat sa lahat. And kung kayo bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong ma-update sa aking mga video i-upload. Ingat po kayong lahat and God bless.